What's up, Ketchup? Welcome to Chobin Kuya Mar T V. Banggaan, guys. Kawawa naman. Pipila yung ano. Mm-hmm. Okay naman yung lalaki.
Ah?
Okay naman yung bata. Wala.
Kinat kasi ako eh. Ginanon ako.
Ano yun? Usapan yun lang yun. Ano nangyari, mga Marites? Marites! Marites, eh.
Ganito pa kasi ang nangyari.
Kami na magalit ito.
Yung motor dito po nanggagaling. Tapos nag-overtake sa jeep. Biglang sumulpot, kinat yung ano jeep, hindi napansin ng driver. Kaya nabundol, sumiksik sa ilalim.
Wala, wala na. Okay na.
Ang masasabi ko lang dyan, mag-arigluan silang dalawa kung sino may kasalanan.
Oh, mag-areglo daw. Mga galit yung pulis, maabutan ako.
Uy Marites, bakit mo ako tinigilan? Nag-i-interview ka eh.
Saan to? Tama na. Thank you for watching. Wala naman nasaktan. Pilay-pilay lang yung lalaki.